Yo, good morning mga kapalaisdaan. At meron po tayong biyayang dumating. May nag-sponsor po sa atin. Ito po yung kanyang binigay. Isang Swisstech na headlight. Tsaka ayan o, telescopic na pamingwit. May kasama na siyang pain. Kompleto na siya. At syempre po, ito yung pinaka-special para gumanda yung ating pagbablog or pagbibideo. GoPro. Tara po, tingnan natin. I-unbox natin lahat. Thank you, thank you sa nagbigay. Maraming maraming salamat po. Yun. Yan po siya. Ito yung kanyang camera. Wow, ganda. Mukhang gaganda na yung ating kwan, yung ating pagbablog. Uh, cord, battery. Ito saan to? Sa clip yata to. Sa clip. Bibili pa tayo ng kwan, pinaka stand niya. So, sama na rin yung tornilyo. So, mamaya i-assemble po natin.
So ito naman yung pamingwit. Mukhang makakadayo ako sa aming dam ng pamimingwit. Hindi lang pagbibisita ng irrigation. Makakapamingwit na rin. Ang ganda ng pain niya, ayun oh. Ang isdang malaki na. Tingnan natin yung headlight. Kailangan ko ng gunting. Yun. Tapos na. Ang daming lock. Ayos na ayos to pagka ginagabi po tayo sa pispan. Meron na tayong pang-ilaw. Ano ko ba ilalabas? Yun. Ano pala? Dalawa pala yung kanyang kahon. Ayun. Ang ganda. Gunting pa rin.
Wow. High-tech. Ang ganda.
Bakit yung candy, three pesos lang pala. Okay guys, so meron tayong fifteen pesos.
May connector na siya.
Bibili ng candy. Balik na tayo kay tatay, pre. Saan ba si tatay?
May headlight.
Tara na! So bumalik na kami kay tatay para bumili ng candy. Pero bigla akong naisip na paano kung bottled water na lang yung bili namin. Kasi pag bottled water, isang bagsak lang natin three pesos. Kaso nga lang, ang layo ng nahanap namin bilihan. Kaya habang naglalakad ako, gusto ko lang sabihin na yung sarap pala nito. Sale nga sila. Kaya yung mga t-shirt natin, nagmura na lahat, eleven eleven.
Saan ito bubuksan?
Hello po ma'am, pwede po bang bumili ng isang bottled water?
Anong bukasan ito?
Magkano po ba yan? eleven pesos and seventy-five centavos daw sabi ni ate.
Ah, ito pa yung battery.
So, binili ko na to. At ang pera na lang natin ay three pesos and twenty-five cents. Nabili natin to ng almost twelve pesos. Benta natin pre ng twenty. Sino po nauuhaw? Meron po bang nauuhaw? twenty pesos lang po. Bottled water. Galing pa po ito sa summit. Boss, twenty pesos lang. Baka nauuhaw po kayo. Sir, baka po nauuhaw kayo.
Ito yung lalagyan niya ng battery.
Kuya, twenty pesos lang to. Nauuhaw ka na tuloy. Pinili. twenty pesos lang to. Matik, uwi. twenty lang tol. Tara pre. Galing pa to tol sa summit. Natural drinking water five hundred milliliters seventeen ounce. Let's go kuya. twenty pesos lang to. Sakto kakakain na.
So, ayan mga kapalaisdaan, na-set up na natin yung headlight. Bali, kinabit ko na yung battery niya rito. Ito yung kanyang battery na rechargeable. Tapos, pwede pa siyang kabitan ng tatlong triple A na battery in case of emergency para reserba. So, siguro matagal naman abutin yung charge ng battery nito. Ang kanyang battery pack talaga na original. So, ito yung kanyang ilaw. Okay naman, maliwanag. Mas maliwanag. Ayun. Tapos, meron pa siyang red light, pang warning. Nagbi-blink din.
So hindi ko lang alam yung isa kung sensor ba yun yung isa. So try natin. Ayun, kulay asul. Uy, may panilaw. Ang sakit sa mata. Okay siya, ang ganda. Maraming maraming salamat sa nagbigay. So itong pamingwit, ayun, yung pamingwit, siguro next time na natin tetestingin. After siguro ng Holy Week, matetesting natin yung pamingwit. Pero itong headlight, tsaka itong GoPro, siguro po sa Holy Week, matetesting ko itong GoPro. Manonood tayo ng sinakulo dito po sa aming bayan. Ito yung gagamitin natin pang-vlog sa sinakulo. So yun lang po mga kapalaisdaan at isang mapag-ala, mapagpalang araw po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa nagbigay. Thank you, thank you very much. Eh, pagpalain ka po sana lagi ng ating Panginoon. Goodbye po mga kapalaisdaan.